Nagresign na bilang congressman ang itinuturong di umano allegedly isa sa mga mastermind ng bilyong-bilyong pisong flood control project scam na si Congressman Zaldy Co. Nagulat din ang mga taga-suporta niya dahil sarado na ang tanggapan ng kanyang opisina. At hindi na daw pwedeng humingi ng tulong dito, ayon sa mga kumakalat na mga larawan. Ngayong araw ang huling palugit na ibinigay sa kanya ni House Speaker Bojie Dy para umuwi na sa Pilipinas matapos kanselahin ang kanyang travel clearance. Subalit ginulat ni Zaldy Co ang buong Pilipinas nang sabihin niyang hindi na daw siya uuwi at magre-resign na bilang congressman. Nagpasa na ito ng resignation letter ngayong araw sa House of Representatives. Mababasa dito ang kanyang pangalan, Elizaldy Co, petsa, ngayong araw. Ayon kay Zaldy Co, ang kanyang resignation letter daw ang sagot niya sa ipinadalang demand letter sa kanya ng Kongreso na umuwi na siya. Ito din daw ang sagot niya sa mga reklamo laban sa kanya. Iginiit ni Zaldy Co ang itinuturong di umano allegedly pinaka-mastermind sa flood control project scam. Say niya sa kanyang resignation letter, dahil daw sa pagbabanta ngayon sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya at sa pagkakait sa kanya ng due process. Ito daw ang nag-udyok sa kanya para mag-resign na lamang bilang congressman at hindi na daw ito mababago pa. Iginiit ni Zaldy Co na wala daw katotohanan ang mga akusasyon laban sa kanya na siya ang tumayong mastermind sa bilyong-bilyong pisong insertion sa dalawang libo dalawampu't lima General Appropriation Act o ang budget ng Pilipinas. Lahat daw ng mga nakalagay sa dalawang libo dalawampu't lima General Appropriation Act ay inapprove daw mismo ng Kongreso at dumaan daw ito sa proseso kasama ang iba pang congressman. Imposible daw na makakapagsingit siya ng bilyon-bilyon nang hindi nalalaman at inaaprubahan ng Kongreso at mismong si President Bongbong Marcos daw mismo ang pumirma sa dalawang libo dalawampu't limang General Appropriation Act na sa pagkakaalam niya ay binusisi na daw maigi ni Bongbong Marcos ang lahat ng mga nakalagay dito para masiguradong maayos ito. Nasa Supreme Court na daw ang dalawang libo dalawampu't lima General Appropriation Act na dinidinig na ngayon at may kaso na din daw sa Ombudsman tungkol dito. Kaya wag daw pangunahan ni Congressman Toby Tiangco ang magiging desisyon ng Korte Suprema at Ombudsman na hindi wasto ang mga nakalagay sa dalawang libo dalawampu't lima General Appropriation Act at sa pag-akusa sa kanya na may kinalaman siya sa bilyong-bilyong pisong insertion dito.
Dapat ay hintayin na lamang daw ang desisyon ng Korte Suprema at ng Ombudsman at huwag ito pangunahan. Dumepensa din si Zaldy Co laban sa reklamong inihain sa kanya ni Congressman Toby Tiangco na paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards bilang congressman dahil sa wala siya ngayon sa Congress para magtrabaho dahil may, may sakit siya pero hindi naman daw siya nag-submit ng medical certificates. Buwelta ni Zaldy Co, wala daw requirement sa Kongreso para obligahin siyang magpasa ng kanyang medical certificate kapag magpa-file ng leave of absence. Sa katunayan, ang mga nakaraang requests daw niya na leave at pagta-travel ay inaprubahan naman din daw dati ng Kongreso na hindi siya nagpapasa ng medical certificate. At dati na din daw talaga siyang nagpapatingin sa doctor abroad, noon pang dalawang libo dalawampu't apat. At kahit daw na absent siya sa Kongreso eh, nagtatrabaho din naman daw siya kahit wala siya sa Kongreso dahil absent siya. Dagdag ni Zaldy Co, hindi daw totoo na nagpapakasasa siya at kanyang pamilya sa marangya at bonggang-bonggang lifestyle at nagpapakita ng karangyahaan sa publiko. Hindi daw nagbago ang kanilang lifestyle simula noon hanggang ngayon. Lahat ng mga pinopost niya sa social media ay nakapokus sa iba't ibang proyekto ng kanyang party list. Siya at ang kanyang pamilya ay hindi daw namumuhay ng sobra sa kanilang kakayanan. Bumuelta din si Zaldy Co sa paratang sa kanya ni Congressman Toby Tiangco na kumikickback siya bilang congressman sa proyektong nakuha ng kanyang construction company na Sunwest. Hindi daw siya nangikback sa mga proyektong nakuha ng Sunwest na pagmamayari din mismo ng kanyang pamilya, kaya hindi daw dapat siya parusahan dahil dito. Say niya, lahat ng akusasyon na ito laban sa kanya ay sasagutin daw niya sa tamang panahon at tamang lugar. Say pa ni Zaldy Co, dahil final na daw ang kanyang resignation ay ipag-utos daw niya na ligpitin na ang mga gamit niya sa Kongreso para malipatan na ito ng bagong papalit sa kanya mula din sa kanyang party list na Ako Bicol. Kaugnay na ng resignation na ito ni Zaldy Co bilang congressman, isiniwalat ni Vince Dizon na binibenta na daw ni Zaldy Co ang mga helicopter niya na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso.
Meron po akong bagong update, no, na sumubok na mag-deregister ng tatlong helicopter na related uh, kay Congressman Zaldy Co, no, yung mm-hmm. Pero ito po ay napigilan, naka-hold po yung application for deregistration.
Buti na lang daw at napigilan nila ito, kaya agad-agad nila itong pinahold. Anong say mo sa pahayag ni Zaldy Co?